Good morning! Ha, saya ng umaga! Ha, ha, hi, ha, hi, ha, hi, ha, hu, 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 hu. Happy, happy, happy day. Happy, happy. Yeah. Yeah. 1, 2, 3. Breakfast at Tadhana's! Wow! May bisita tayo. Welcome to Tadhana. Nga pala, ipapakilala ko sa inyo ha. Ako si Mang Ivan. Ito yung aking sidekick, si Russell. Okay, so ako nga pala ang owner nito. Ako rin ang chef dito. And at the same time, ako ang love doctor. Ay, ako pala ang host. Hindi pala love doctor.
Salamat, Mang Ivan. Ang cozy naman dito. Nga po pala, ako po pala si Eya at yung friend ko si Victoria.
Welcome.
Excited na po kami sa mga pagkain niyo dito.
Ay, sige, salamat naman.
Sana mabilis din yung wifi.
Miss, dito, hindi lang po ang wifi mabilis. Mabilis din po ang Tadhana. Kaya kung naghahanap po kayo ng 4L.
Wala akong tinatanong na ganyan. Wifi lang.
Okay. So, Eya, Victoria, welcome to Tadhana. Ire-ready na namin yung rooms ninyo. Pero, baka nagugutom na kayo. Pwede kayo mag-breakfast. Anyway, may mga bisita na din tayo na nag-order na ng kanilang breakfast. Okay, so mag-ayos na tayo sa taas.
Sige po, Ivan.
Okay.
Kaso po, baka po ma-distract namin yung mga bisita niyo sa pagkain namin.
Hindi naman siguro. Dahil guest din natin sila.
Ah, sige po.
Okay. Teka, ayusin na natin.
Ano po ba?
Po.
Sa'yo?
Salamat.
Ay, Ian nga pala.
Ako nga pala si Eya. So Ian, dito ka rin nag-i-stay sa Tadhana?
No, I'm just passing through. Just looking for inspiration.
Wow, parang artista vibes ha. <laughs> Ako naman writer. So baka magkasama tayo sa future vlogs ko.
<laughs> Pwede naman. Pero mas prefer ko kasi yung behind the scenes lang eh.
Ah, ganun ba?
Eh si Miss Eya, mukhang gusto niya sa spotlight. Bagay sila. Opposite attract.
Tanim ka na nga lang dyan.
Hello, Mang Ivan!
Hello!
May naaamoy akong chemistry. Mukhang bagay dito sa dalawang to. Ang turon with cinnamon.
Ito.
Uy, ang ganda ng kuha mo ah. Pero mas maganda to kung may tao sa frame.
Ganun ba? Sige, ikaw na yung model ko.
Ah, sige, pero bayaran mo ko ng turon with cinnamon. <laughs>
Grabe naman yan.
Ang cute nga oh.
Vic, try mo naman ngumiti kahit papaano.
Sige. Parang hindi naman na masyadong serious.
Yan. Tikiti naman dyan, oh. Isa. 1, 2, 3. Isa pa. Ayusin mo pa yung ngiti mo.
Ganyan.
Yan, ganyan, ganyan. 1, 2, 3. Ayan, marunong ko palang ngumiti. <laughs> Isa pa. 1, 2, 3. Yan. Cute. Isa pa.
Tingin?
1. Wait lang, mamaya dyan ka lang muna. Ayan, isa pa.
Ayos yung angle ko ah.
Ayan, yan, ganyan. 1, 2, 3.
Ano sa tingin niyo? Meron na kaya silang chemistry? Si Ian at saka si Eya, parang may maganda ng future. Sing tamis ng turong may cinnamon.
Ang galing mo sa candid shots ah. Bakit hindi mo maisipang magtrabaho sa magazines?
No fair na din ako, pero mas gusto ko kasi yung may freedom eh. Para mas totoo.
Wow, deep! <laughs> Samantalang ako, sinusulat kung paano maging Instagram worthy yung isang lugar.
Importante din yun ah. Kung yung nagbibigay ng kwento sa lugar na to, no?
Mga Ivan, mukhang kailangan na natin gawa ng title ng love story nila.
Huwag na silang guluhin, Russell.
Hayaan mo na yan, anak. Hayaan mo na yan, iha. Tadhana nang gagawa ng paraan.
So, hanggang dito na lang ba tayo?
May email naman tsaka Instagram eh. Ah, nga pala. Sa'yo na lang to.
Salamat ah.
Halika na, hatid na lang kita.
Baka sa susunod na tadhana, pagtagpuin ulit tayo. Sabi nga ni Mang Ivan, destiny daw. <laughs>
Russell, parang ang bilis ng panahon, ano? Palagay mo, may nagka-chemistry ba?
Oo, pero parang bitin. Sayang naman kung aalis na sila.
Tara na.
Sige.
Russell, pansin mo, pagtadhana ang kumilos, hindi talaga ito mapipigilan, iho.
Or pwede rin si Mang Ivan, pag kayo kumikilos, laging may magic na nangyayari.
<laughs> Talagang bata ka.
<laughs> Pansin ko lang.
Naman.
Ano ba yan? Mawalan na ako ng wifi.
Meron ako. Baka gusto mo gamitin.
Hmm? Nang dahil sa wifi, nagkaroon ng pag-ibig ang pusong nag-aantay.
Miss, dito, hindi lang po wifi mabilis. Mabilis din po ang...
Mabilis din ako makalimot.
Tadhana, tadhana, tadhana.
Mabilis din po ako lumaki.
Dapat dati ito pang may ka sarili. Ay, okay.
Oh, meron, meron. Yung sa yung paa mo bago, para yung puwet mo Yan.
Ganito.
Kino-coach mo yung mga malupitan dyan. Oh. Game, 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 game.
Sige. Pero Barayan.
Nang dahil sa wifi, nagkaroon ng pag-ibig ang pusong... Ano? Puta rin. Sorry, sorry.
Pusong naghihintay.
Nag-aantay. Sorry, sorry.
Naka-freeze na ako agad.
Oo nga, tama.
Freeze!
Nagkaroon ng pag-ibig ang pusong nag-aantay.
Kumbaga, nag-post yung mundo eh.
Okay, sorry, sorry. Ah, smile.
Ah, nakasmile lang ako.
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan.
Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.